Sad ng ah, Bakuna Eskwela dito sa Mangaldan.
Yes, uh, actually po no, ang pag ang Bakuna Eskwela ay kasama po doon sa ating pagsasagawa ng uh, Healthy Region one Caravan dito po sa uh, Gegesangan uh, Integrated School sa Mangaldan, Pangasinan. So ito pong programa na ito no ay kaagapay ng uh, Purok Kalusugan ng Department of Health kung saan ang layunin po no ay ilapit sa ating mga kababayan ang mga serbisyo po ng Department of Health. Particularly dito po sa Healthy Region one Caravan, inilalapit namin yung mga health services sa ating mga mag-aaral at sa ating mga adolescent. So, at dala-dala po namin dito yung uh, aming pong dental bus, yung aming pong mobile x-ray, at iba't ibang information and education campaign po no, para mapataas natin yung awareness po ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ng mga estudyante sa iba't ibang diseases po sa ating bansa.
Sir, ah, dito po ba sa Pangasinan, ilan na po yung ah, napuntahan na po natin na pinaglunsadan niyo po?
Uh, actually, this is the first po, no, dito sa Pangasinan. This is the first Healthy Region one Caravan. At uh, nagpapasalamat kami po no, sa local government unit ng Mangaldan uh, dahil talaga pong nagbigay sila ng suporta no, para po mailunsad natin ang uh, first Healthy Region one Caravan dito po sa Pangasinan.
Saan na po ang next uh, na pupuntahan po natin?
Yes, magtutuloy-tuloy po ito, no. Actually, tapos na po tayo sa uh, nakatapos po tayo ng isang eskwelahan sa Ilocos Sur, La Union at sa Pangasinan. Uh, at sa next year po, no, tuloy-tuloy po natin ang pag-arangkada po ng Healthy Region one Caravan. Uh, siguro unahin po natin no, yung Ilocos Norte kasi yun na lang po ang hindi natin napupuntahan, and then we will follow yung iba po nating mga eskwelahan dito po sa Region one.
Sir, regarding sa Bakuna Eskwela, ilang uh, paaralan na po sa region at ilang estudyante na po yung nabakunahan po?
Yan, ang ating Bakuna Eskwela po no, ay nagsimula no October seven at lahat po no, ng pampublikong paaralan sa Region one ay nagkaroon na po ng kanilang mga launching at kanilang mga schedule ng vaccination activities. Although wala pa po tayong final report no, doon po sa ating total number of vaccination, magtatagal po ang ating pagbabakuna hanggang November po. So doon sa ating mga kababayan, sa mga nanay, mga tatay ng ating pong mga estudyante, grade one, grade four at grade seven, hinihikayat po kayo no, ng Department of Health na pumunta po sa mga scheduled vaccination uh, sa inyo pong mga eskwelahan at kumuha po ng mga bakuna.
Sir, dito po sa Ilocos Region, ilan po yung target ng population?
Yes, sa buong uh, Ilocos Region po, no, uh, more than one hundred sixty-five thousand po ang target natin no, na mabakunahan. Ano na, cumulative na po yun, no, grade one, grade four, and grade seven. So ito po yung number of uh, learners na tinatarget po natin bakunahan hanggang November po.
Yes, sir. Sir, manggaling na po sa inyo kasi may katanungan po ang ating mga magulang, kanilang agam-agam sa mga itinuturo pong bakuna. Gaano po ba ito Epektibo at ano po yung pagtitiyak po natin sa mga magulang?
Yes, ang lagi po nating sinasabi, no, yung mga bakuna po sa Bakuna Eskwela ay unang-una ligtas, pangalawa epektibo at pangatlo libre. So dun po sa ligtas, alam po natin na ligtas ito, no, kasi pinag-aralan po ito ng napakaraming eksperto, napakaraming siyentipiko para manatili pong ligtas ang pagbibigay nito sa inyong mga anak. Yung pangalawa po, epektibo kasi napakatagal na po natin itong ginagamit, no? Hindi na po bago itong mga bakuna na ito. Almost fifty years na po natin silang ginagamit at ayon po sa mga pag-aaral, no, nagkaroon po talaga ng pagbaba ng mga kaso ng vaccine preventable diseases dahil po sa mga bakuna na ito. At lastly, ito po, gusto ko gusto natin to, no, libre po ang mga bakuna na ito. Wala po kayong babayaran, basta pumunta lang po kayo, no, doon sa mga scheduled vaccination dates natin.
Ah, sir, dagdag ko na rin po, ah, yung tungkol po sa mental health because we know po na ito ay very important, lalo po ngayon. Ano po yung iba't iba niyo pong programa na ah, nagtataguyod for mental health awareness?
Yes, noong nakaraang linggo nga lang po, no, uh, atin pong ipinagdiwang ang Mental Health Week at uh, kaugnay po, no, ng Mental Health Week, um, tayo po ay unang-una nagbigay po ng uh, mga capacity building activities uh, para sa ating mga health workers. Hindi lamang po sa mga health workers natin, no, kundi para sa ating mga lay personnel. Uh, ito po ginagawa natin, no, yung mga training activities na ito para alam, uh, para sigurado po tayo na kahit saang mang ano po na facility, R H U, C H O, o hospital man po yan, meron pong trained na health worker, no, na mag-aasikaso po sa inyo pagdating po sa mental health. Pangalawa po, no, uh, tuloy-tuloy pa rin ang ating mental health uh, hotline sa ating region po, yung, yung Tara Usap Tayo. Um, ma- uh, tawag lang po kayo, no, doon sa aming hotline at uh, makikita nyo po yung aming hotline sa aming official Facebook page. Ito po, no, ay magbibigay sa inyo ng libreng konsultasyon. At pangatlo, atin po yung mga assistance natin katulad po ng mga mental health drugs sa ating mga pasyente at uh, iba pa pong commodities, no, patungkol po sa mental health ay tuloy-tuloy po at hindi po yan napuputol.
Sir, last na lang po, ah, mensahe nyo na lang po para sa ating mga kababayan, especially dito sa Region one na magtangkilik sa mga ibinababang programa ng inyong kagawaran.
Uh, muli po, no, ang paalala po ng Department of Health ay uh, it's better, it, uh, sorry, uh, ang muli po, no, ang paalala po ng Department of Health, prevention is better than cure. So kung wa- kahit wala po kayo nararamdaman, no, uh, punta po kayo sa inyo pong mga rural health unit, city health office, at uh, magpakonsulta po at para makasigurado po kayo, no, na kayo ay healthy at kayo ang kayo ay ligtas. Ang uh, layunin naman po talaga ng Department of Health, no, ay pangalagaan ang bawat buhay dahil ang paniniwala po namin, bawat buhay po ay mahalaga.
Sir, thank you.